Idol pa, ito pa, mayroon pa karay, mga riders, no? Balila. Ayan.
Flying fish to ah.
Flying fish!
Flying fish, flying fish.
Yo. Yan oh, may artist, may artista dyan, oh.
Yung laki ng flying fish.
<laughs> Mga riders, uh, batak na kami ng lambat. Pasensya na kami, walang tagahawak ng kamera. Yan, may huli. Yan. Doon medyo marami-rami ng huli namin, sampu na. Hindi ko lang nabidyoan kanina, yung una naming nahuli. Yan. Kasi walang tagahawak ng kamera. Ayan. Ayan mga riders, ito yung kikilawin natin, no. Yan. Muna natin, hiwa-hiwain natin, tapos kikilawin natin. Ah. May kalamansi tayong dala dyan, bahaw, at saka suka. Ayan. Pakasi, ay, what? Hiwain ko muna. Ayan, ayos na yung kinilaw natin mga riders. So, apat lang kinilaw natin, no. Yan, laban na yan. Kakain muna kami. Yan, oh, ng landak. Tropa ko.
Sakto ya kay sige pa video-video.
Hmm.
Kaya parang dala ko para video-video.
Yeah, tare.
Ya, video na ita.
Tropa ko yan. Dati. Hanggang ngayon. Yan. Mahaw ta.
Ano pa, ang dalawang tungkad na.
Almusal tayo, almusal. Kain tayo mga riders.
Ayun na.
Makain ng pig hole page. Oh. <laughs>
Masarap yung kinilaw.
Mm, sarap.
Sarap.
Sarap ang kinilaw. Tropa ko.
Ang kasama namin, kain ng kinilaw. Malayo.
<laughs> Ayan.
Oo.
Hindi, tara, muna, muna. Huli tayo, mga riders.
Lagi tao na, si Gablad. Kasilaw mo ni.
Gitakpan mo ang kan eh, kamera eh. Oh, kaya, takpan mo na.
Ano?
Di pagtakpi na. Oh, kahuli tayo.
Puta ka.
<laughs> Kasi magkadla, mura kay mahulog cellphone ko.
Ako serious. Dapat ka serious. Sa loob mo naman yan.
<laughs> Kahuli tayo. Ano kaya to?
Lagaw para, parang lagaw yun siguro ah.
Lagaw siguro to.
Lagaw. Lagaw.
Hmm, ito to. Oh, mahulog cellphone.
Hindi ah.
Lagaw. Dua. Dalawang piraso.
Hmm.
Ha. Dali. Okay na yan.
Hmm.
Pero kay galubag-lubag.